Oo, sa puti, lakay.
One. Una.
Boss! Ano? Ang tawid puso!
Oh, dapat pa. Di ubot ko man ang ikuan tayo ta oro pinagnata jigid.
Oh, hindi. Ingatok lang tayo, ubit na na eh.
Ore aghasad ka. Oh, sige. So guys, ano na to ha? Raw vlog na to. Dito na talaga kami sa gilid ng kalsada.
Hoy, buddy!
Oh!
Lakay!
LAKAY TRUCKER! Oh! <laughs> Ah, subscribe.
Subscriber yan! Subscriber! Mga vlogger!
Mayroon tayong konting pangayuda.
Si Idol na mukha ko agad eh. Buddy, sama mo na ako sa ibang bansa.
Oh, yeah. Ito, mayroon tayong konting ayuda pa from LAKAY TRUCKER. Ayan guys, dito ulit tayo. Lakay Adupay. Meron pa kami ditong mga kalahati. Kaibigan, magandang araw. Ito, ayuda from LAKAY TRUCKER. Para sa mga truck driver.
Salamat, boss.
Ito, para tuloy-tuloy ang usad natin.
Salamat, thank you.
Oh, baka malaglag pa. Oh, malaglag pa yan eh.
Thank you, thank you.
Oh, wala naman. Kumusta biyahe?
Ayos lang, medyo mahirap.
Baka malaglag, dalawang kamayin mo na. Pero nakakayanan. Oh, okay.
Oo, eh, ganun talagang buhay eh.
Oh, yan ang sinasabi ko eh. Ingat ah.
Oo, salamat.
Oh. Konting appreciation din from LAKAY TRUCKER. Yan. Okay, Lakay.
Ano kayo, sir? Yung sa YouTube, gano'n?
Oo, YouTube, Facebook, yan. Tignan mo lang ako doon kung gusto mong makapanood ng ano about vlog sa Canada.
Canada kayo?
Oo. Ingat.
Ayan, salamat, boss.
Oo, okay, wala naman. Dapat siguro mga 50 yon. No. 50, 30.
May 30 na lang siguro.
Siguro 30 na lang ano.
Talagang naglibot kami guys ng <laughs> naghanap talaga kami ng mga truck driver. Mahirap din kasi huminto dyan sa kalagitnaan eh.
Truck driver talaga. Oo.
Mahirap na. Doon, papunta na kami ngayon sa pier nila kayo. Doon, ubusin na natin doon to.
Oo.
Para sa ganun, kapag abot naman tayo sa mga kapwa truck driver doon.
Hindi na tayo mapasok ng pier.
Oo, kung hindi ka pwedeng pumasok ng pier.
Hindi tayo makapasok dun eh.
Bawal ba? Kapag hindi ka ano talaga?
Oo, kailangan doon, nakabuking ka eh. Tsaka truck lang may karapatan pumasok dun eh.
Oo, pier eh. Sa labas lang ng pier, okay na yun.
Oo. Dito lang, sa highway na doon.
Hmm.
Diyan, maraming truck dyan sa looban.
Diyan yan? Diyan ba tayo?
Oo, punta tayo dyan.
Oo, sige.
Magkano na yung tollgate dito?
Ay, meron mong tollgate.
Pwede nang pumasok din lang.
Paalam muna tayo sa kanya, magsabihin lang natin. Kung gusto ng ano.
Without sticker, ano.
Kuha sa Formos! Kay Sir JB! Pantulgate mo, lakay.
Sige, Marajay.
30. 30.
Ah, nandyan yung bag natin.
Ano to?
O yan, kuha ka ng pera dyan. Pang, ano, may ano dyan eh.
Ang pera na ito. 20 na lang to eh.
Mayroon bang 100 dyan?
Ito na 100.
Wala kayo, kayo
Hanapin mo dyan ano?
Ito, hindi, ito.
<laughs> 30 lang doon.
Oh. Ito.
Ay, ano to, North Harbor to lang kayo.
Oh.
Diyan ako dati nagtatrabaho nung nagkakilala tayo nung lakay.
Ha?
Nung nagkakilala tayo noon, diyan ako nagtatrabaho.
Unang trabaho niya.
Nung unang nagkuhan tayo noon.
Dito? Okay.
Ayun pa naman yung highway turn. 20 lang.
May 20.
Nasobrahan, nasobrahan.
Oh, lakay. Punta natin yung mga nakapila dyan sa pier.
Uy, lakay. 7-Eleven.
Uy, meron ng 7-Eleven dito. Dati wala eh.
Oo, kasi nga, kawawa yung mga truck driver dito. Doon pabibili.
Nang gusto nila.
Yung mga pagkain nila.
Pero mahal din naman dyan.
Oo.
Parang tindahan. Yung tindahan ni Sari sa store, ganun yung price.
Yan, yan.
Yan, mga painante yung mga yan.
Ah, ito mga ito, painante.
Oo, yan. Ito siya, soli na yan. Kasi sila nagsusoli. Inabot kami kagabi dyan, 12 hours. Kapipila. Andun ang pila niya, ng buntot.
Ano ba to? Pier na to?
North Harbor.
North Harbor.
Oo.
We love you.
Pupuntahan natin yung mga pila doon sa yung mga buntot nila doon.
We love you. Bye.
North Harbor.
Dami bago ng North.
Nandito kaya si ano.
Ha?
Marami din team lakay dyan sa tanker na yan eh. Kaya lang, huwag na yan, mga payayaman nila yan.
<laughs> Oo.
Mga patulo boys.
Patulo boys ba?
Oo.
<laughs> Meron din palang kanya-kanyang gang dito o kaya samahan ha, Patulo boys.
Oo. Mga patulo boys. Kada biyahe.
Ano yun, lakay yung Patulo boys?
Papatulo ng diesel.
Ah, galing naman.
Ayan oh, ang haba ng pila oh.
O yan.
Yan, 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 bigyan nyo.
Papasok dito o doon?
Oo.
Sa ba? Sa mo ba ano? Ha?
Pasabak kami talaga.
Paalam tayo dyan, kaibigan.
Migay lang kami boss ng ayuda. Sa mga driver.
From Lakay Trucker. Mamimigay lang ng ayuda from Lakay Trucker. Oo. Ikaw na lang mag-drive, ako na lang magbibigay sa isa. O kaya susundan kita, maglalakad ako.
Ha?
O dalawa na tayo.
Ikaw na lang ako na lang mag-video.
Oo. O, ikaw na lang magbigay ako. O, ikaw ang bahala si.
Oo.
Pasensya na, kaibigan. Mamimigay lang kami konting ayuda from Lakay Trucker. Sa mga truck driver na sinusundan sa mga truck driver. Ay, kala ko meron din sa amin. Dire-diretso ang ayuda, oh. Sige, oh. YouTube, okay. Bigyan mo na rin siya, oh. Sama na yan. Tignan mo na lang ako rito. Ah. Okay. Sige na eh. Basitan. Madali na lang ito. Magandang araw. Maliit na ayuda from Lakay Trucker. Para matuloy-tuloy ang usad.
Eh, salamat po.
Kumusta? Mabuti naman. <laughs>
Ito, nakapila-pila pa.
Oh, sige, ingat, ingat. Okay.
Salamat.
Guys, sarap ng ano ha. Experience, panibagong experience.
Hello! Woo! Kunting ayuda para sa Lakay Trucker. Oo. Eh baka malaglag pa ha. Oh, ayan. Op, op. Para tuloy-tuloy ang biyahe. Oh, sige. Idol, konting ayuda para sa Lakay Trucker.
Ay, okay yan, idol.
Oo, para sa ganun, tuloy-tuloy ang biyahe natin. Truck Driver Appreciation Day.
Oh, sige, sige, go, idol.
Oo. Lakay. Haba ng pila. Guys, pipilahin namin ito mula dito hanggang dun. Mamimigay lang ng ayuda. Woo! Kunting ayuda para sa mga truck driver.
Oy, salamat.
From Lakay Trucker, ayan, kaibigan. Oo, oh, para dire-diretso lang ang biyahe.
Maraming salamat.
Para dire-diretso lang ang biyahe. Oh, ingat. Alright. Boss! Woo! TDSDP! Kunting ayuda para sa Lakay Trucker. Para tuloy-tuloy ang usad. Oh, ingat, ingat sa biyahe. Hindi, baka malaglag pa. Wala na.
Thank you, sir.
Ah, sige, walang anuman. Ingat. Guys, sarap ng efforts namin na to, ha. Talagang inisa-isa namin ang mga truck driver dito. Manong! Lakay Trucker! Kunting ayuda para sa atin.
Ikat na lang sa driver ko kasi wala pa pagtikasan.
Ayan.
Pag nasa utan. Maraming salamat.
Oo, wala anuman po.
Lakay Truckers.
Oo.
Ha?
Bigyan mo yun yan, Lakay. Oh. Ayan, para matapos, mabilis tayo rito. Kaibigan, maliit na ayuda para sa Lakay Trucker. Driver Appreciation Day sa Pilipinas. Oh. Ingat sa biyahe. Oh.
Thank you.
Ah, sige. Yun. Lakay, andito tayo sa North Harbor, di ba?
Oh, North Harbor.
Ah, sige, sige. Mahabang pila ng mga driver yan, oh.
Ay, bate.
Truck Driver Appreciation Day, Lakay. From Lakay Trucker, para tuloy ang ano. Hanapin nyo na lang ako sa Facebook ko. Oo. Ay, ito picture ba? Sige, sige. Thank you, thank you. Ingat, ingat, kaibigan, oh. Ingat, ingat. Ito pa, ito Lakay ang maganda kasi alam natin truck driver to mga to.
Oh, sir, driver. Lakay Trucker. Lakay Trucker. Kung napapanood nyo sa YouTube.
Ah, Lakay Trucker, Truck Driver Appreciation Day lang para tuloy-tuloy lang ang biyahe.
Ah, sir, salamat, sir.
Oh. Oh, wala anuman. Oh.
Okay. Thank you, thank you.
Ito, ito. Magandang araw kaibigan, Truck Driver Appreciation Day para sa Lakay Trucker. Kunin mo na para tuloy-tuloy ang usad ng biyahe.
Sir, salamat po.
Oh, wala anuman. Oh. Lakay Trucker, hanapin mo na lang ako pag may pagkakataon ka, no. Oh, ingat, ingat. Maganda ito guys kasi ano, random talagang ano namin dito, ang pagbibigay namin. Magandang araw kaibigan. Truck Driver Appreciation Day from Lakay Trucker. Kunting ano lang, ayuda para sa mga truck driver.
Boss, taga-pier din ako.
No.
Sa kwan, Strong Tower.
Ah, sige po, salamat ah.
Wala naman. Ingat sa biyahe. Ito Lakay ang okay kasi alam natin sigurado.
Pag nandun yan, Lakay, napakarami yan.
2, 1, 2, 3. Kunti na lang, 10 na lang, tama-tama.
Tawid tayo sa kabila. Woohoo! Kaibigan, magandang araw. Mayroon tayong ayuda from Lakay Trucker. Kunin nyo na. Truck Driver Appreciation Day from Lakay Trucker para mayroong konting ano dyan, yan. Oh.
Salamat daw, salamat.
Oh, wala naman.
Maraming salamat daw.
Oh, Lakay Trucker.
Oh, salamat po, salamat.
Oh, sige. Oh, ingat sa biyahe. Hindi ba kami nakabala?
Ilocano kayo?
Oh, Ilocano ah.
Di banda, sir?
Pangasinan na Lakay.
Ay, Pangasinan. Ba, La Union na, La Union.
Oh, alaw nyo. Ay, Ilocano mo lang nila kay.
Taga no?
Rodo na Isabela suna. May kati ata. Ada ti basit nga pag ano natin tungkol sa Truck Driver Appreciation Day, di magkaroon din ng ano. Oh, kababae lang. Kunin mo na rin ito, Lakay, oh, para ano. Lakay, oh. Buddy, oh, para meron kang sa Lakay Trucker Appreciation Day, oh, yan.
Search natin.
Oo. Oh, yan.
Marami rin taga Pangasinan dyan eh. Tsaka Ilocano.
Oh, yan, Ilocano nga rin siya.
Oo.
Kumusta? Oh, at least kahit papaano may konting ayuda para dire-diretso ang biyahe. Ingat sa biyahe ah. Oo. Salamat, salamat din. Hindi naman kami nakakaabala rito.
Eh, boss, thank you.
Lakay, hindi naman kami nakakaabala. Malapit na rin matapos.
Sige, sige lang lakay.
Pagkatapos, alis na rin kami.
Open na tayo talaga, open.
Aduan ta kita, Ilocano ta kita.
Sige, sige lang.
Ah, jadi kaduami ba ikaw?
Oh, thank you, Lakay. Oh.
Ilocano yun, ulo.
Oh, sige.
Sige lakay, thank you.
Oh, Lakay. Lakay, sir. Truck Driver Appreciation Day lang ito para sa mga kapwa truck driver. Ayan.
Maraming salamat, sir.
Oh, wala naman. Oh. Para tuloy-tuloy ang biyahe natin. Oh. Ito yung maganda guys kasi positive talaga ito ng mga truck driver itong nabibigyan namin. Ah, konti na lang. Basit langan. Yung mga iba, mga grocery na lang lakay. Kaya mo na kung wala nang iba, kung ano yung maibigay natin. Maubos lang to. Pade! Oh, Truck Driver Appreciation Day. Para sa inyo. From Lakay Trucker. Ayan, sa Facebook at YouTube. Para tuloy-tuloy ang usad ng biyahe. Ingat, ingat kayo. Oh. Oh, God bless din. Sige.
Hop! Pade, Truck Driver Appreciation Day. Para sa'yo, oh, yan.
Salamat po, salamat.
Oh, para sa Lakay Trucker. Okay, ingat.
Salamat po.
Oh. Magandang araw, sir. Meron tayong Truck Driver Appreciation Day. Oh, ayan. From Lakay Trucker.
Thank you po, sir.
Oh, walang anuman. Oh. Para tuloy-tuloy ang biyahe natin.
Okay po.
Oh, thank you, thank you.
Salamat po.
Oh. Selfie muna, selfie. Oh, yan, yan, yan pala eh. Oh, sige. Guys, selfie muna kami ha. Oh, yan.
Ayan.
Yan. Oh, para ano.
Pero trouble.
Ako magano. Ayan, ganyan, sa isang side. Yan.
Yun.
Yun. Thank you. Ano ba? Oh, yun. Isa pa.
Salamat.
Isa pa.
<laughs>
Oh.
Yun.
Yun. Thank you, sir. Ano pangalan?
Dito nyo.
Bintonyo, Lakay Trucker.
Taxi driver.
Come on. Hanapin mo na lang ako dito sa YouTube o kay Facebook. Okay. Thank you. Oh. Buddy, okay. Ingat. Kunti na lang, kunti na lang. Mauubos na natin itong ipinang-aayuda natin. Oh, 4, 6. Sir, meron tayong Truck Driver Appreciation Day from Lakay Trucker. Kunin nyo na. Para sa ganun, meron tayong dire-diretso tuloy ang biyahe natin, nasad natin. O, wala ka naman, sir. Sir, meron tayong Truck Driver Appreciation Day, konting grocery.
Para saan yan, boss?
Oh, para sa mga trucker, Lakay Trucker.
Ay, libre?
Konti, oh, libre yan, ayuda para sa atin. Kaya kaya kaibigan natin. Oh, ingat sa biyahe.
Kumain ako dyan dati, galing kay Anting. Ha? Kumain ako dyan dati. Saan?
Galing kay Ansing.
Wala yata.
Ano na, baka tulog.
Oh, ayaw mo na. Ayun, yun. Wala nang t-shirt, boss. Ito lang, isa lang. Lakay Trucker. Buddy, konting grocery para sa mga truck driver, para mayroon tayong pang ano, ayuda lang. Oh, ayan. Ayuda. Oh, ayaw mo? Ah, akala ko ayaw mo. Konting grocery lang, oh, para sa mga truck driver. From Lakay Trucker. Oo.
Oo.
Ano Lakay?
Lakay.
Sige, salamat sa inyong patuloy na pagsisikap sa ating bayan para umusad lang bayan natin kahit mahirap ang trabaho.
Kaya nga eh.
Ilang oras?
At least kahit papaano kung mayroon tayong ano.
Alas 5, booking.
Alas 5 ba?
Ayan guys, natapos na yung aming pamimigay <laughs> ng ayuda nila kay Roldan.
Mission.
Nakakapagod din yung ginawa namin pero worth it. Sulit na sulit din yung experience namin yan, no? Kahit papano. Yun lang naman yung purpose nun, yung kahit papano mabigyan natin ng konting ayuda yung ating mga kapwa truck driver, lalo na dito sa Pilipinas kasi mahirap ang sitwasyon dito sa Pilipinas. Tulad ng sabi ko, eh, yung mga truck driver dito, eh, sila yung madalas sa huli, ay halos wala na silang kinikita. Hindi tulad sa ibang bansa. Katulad ko, Lakay Trucker na nasa Canada, medyo maalwan kami doon. Kaya gusto ko lang i-share yung konting blessing para sa mga kapwa truck driver natin dito sa Pilipinas.
Maliwalas.
Actually, yung ibinigay kong konting ayuda, eh, galing sa Facebook ko yon. Mula sa inyong pagsuporta at pagtulong, paglago ng Facebook, kumita. Ayan, at ibinabalik ko naman sa iyo. Kaya sa inyo. Kaya naman guys, continuous lang yung pagtulong nyo at pagsuporta sa video vlog nila kay sa YouTube at saka Facebook ko, para sa ganoon eh, sa susunod na pag-uwi, baka dodoble yung ibibigay naming ayuda ni Lakay Roldan, kasi siya lang naman yung alam kong kilala rito eh sa Maynila.
Malay natin, kung lumatuloy-tuloy ang paglago, hindi lang sa Maynila tayo pumunta, baka sa ibang, sa probinsya, yung mga yan, puntahan na natin yung iba-ibang lugar. Pero at least, kahit paano, yung experience namin ay sulit. Lakay?
Oo.
Oh. Kaya naman, pabalik na kami. Magpapatid na ako kay Kuya, ay kay Lakay Roldan, pauwi ng Pilipinas, ay pauwi ng bahay, Cavite. Ay, no, kung saan na lang sinasabi ko.
Punta kami sa barangay, ay sa Canada.
Oh. <laughs>
Barangay Canada, Kawit Cavite.
Pagod naman siguro ito. At wala niyan si Miss, andyan sa likuran ko. Ay, nakatulog na kasi napagod din. Makita niyo nang ginawa namin. Umikot-ikot kami. Hinintuan namin yung mga truck driver, yan. Sa mga ano, mayroon pang hindi yung mga truck driver yung mga iba na nagsisilapitan na. Alam niyo naman, kapag ka ayuda ang pinag-uusapan, o kala nila ang namimigay mga politiko.
Kala nila gobyerno.
O usually yun naman, yun yung mga politiko.
Oo.
Pero hindi ako wala akong ini-endorse na politiko. Ito lang yung YouTube lang at Facebook natin. YouTube at Facebook lang natin. Dahil sa inyo, sa tulong nyo, kaya binabalik ko lang yung maliit na kita. Ayan. Kaya thank you sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin. Sa akin, sa Lakay Trucker. Ayan guys. So paano? Magpapaalam na muna kami. Kita-kita na lang tayo susunod na video vlog natin. Lakay. Oh, ingat. Si Ma'am Roda at saka yung mga bata. Si Mrs. tulog na yan. Bye guys!
Bye-bye.
Thank you for watching. Peace up.
Lakay Pinoy Trucker.